Assalamualaikum, mga kamamo. Ayan, ito na ang Temu. Ayan, ito na ang Temu. Magtatanggap tayo ng Temu at mamaya mag-unboxing tayo. Ito pala ang Temu? Ya Muhammad. Temu? Yalla. Ito yon. Mamaya mag-unboxing tayo, guys. JNT. Type. Mga kamamo, excited na ako. Ayan, ito yung ano, first time ko <clears throat> mag-order sa Temu. Ito ay 104 riyals. Ayan, mag-open tayo. Tingnan natin kung anong in-order ko. Nakalimutan ko na eh. Nakalimutan ko na anong in-order ko sa Temu. Ano ba yun? Ano ba? <clears throat> Parang exciting, ang tagal na nito. Ano kayang nasa loob nito? Ang dumi na, oh. Ang tagal na. Kasi nag-order ako dito. Siguro, hindi pa to. Aray. Ayan. Ito ang bag. Oh, yan pala yung bag. Bag. Ito, ano to ng ano eh. Ayan. Ano to? Nakalimutan ko na kasi kung ano-anong mga in-order ko. Ito yung masking tape. Transparent.
Ano? Ano to? Ganito pala kaliit yung ano. Kaya pala mura. Yan oh. Wala na. Yan, ang 104 riyals. Ayun, tingnan natin. Ito yung pagtahi ng sapatos. Ganito pala kaliit. Oh. Pero okay na to, okay na. Kasi pag sa ibang ano, mahal nito. Yan, ito. At meron pa silang free na ano, yung para sa sapatos to. Yan, check. Okay, okay to. At ito naman ay, ano to? Ah, backpack. <laughs> Ang laki nito sa ano, sa picture. Nakakatawa guys, oh, nakakatawa. Ang laki sa picture. Ganito pala to. Oh. La ilaha illallah. Ganito pala ang itsura niya sa ano. Saan ka pa? Ang ganda sa picture ah. Ang ganda ni. Dito lang ako na-disappoint. Kasi sa picture ang ganda nito. Yan. At ito ay yung camera ano to. Wait lang, wait. Yan. Ito yung parang ano siya. Pag mag-camera ka na sa front, yung cellphone lang ba? Ayan, dito. Oo. Okay na to, okay na. Try natin mamaya. Kasi hindi pa ano. Asan dito ang camera?
Alam nyo guys, ang order ko dito parang tatlo lang ito eh. Itong bag. At ang daming bag pa. Ito rin, hindi maganda. Hindi maganda, hindi. Ang ganda sa picture nila oh. 10 riyals ito. Sorry, hindi ako nagandahan. Ito rin. Ito rin backpack. Yan. Cross bag ito, cross bag. Yan. At ito ay yung ididikit sa dingding. Transparent na ano. Transparent na maganda to, maganda. Okay. Pero ito hindi ko alam ano to. Ah, ito yung bracelet na ano. Ganito palang itsura niya. Ayan oh. Ito siya oh. Ah, ano bang nangyari sa camera ko? Yan. Ano palang ano to? Ano daw ito eh, anti-allergy. Ano yan? Yung parang, mamaya, tingnan natin sa ano ko. Yan siya oh. Yan. Ang daming kagat ng lamok. Ayan oh. Ay, pagkalagay ko lang nangangati na ako eh. Anti-allergy daw. Inangati na ako. Parang nilagyan ng Cutex. Amoy Cutex oh.
Ay, nako, Temu. Hindi ako ano, hindi ako happy. Hindi po ako happy. Ito lang, dito lang ako okay. At saka ito. Ito okay na to. Pero itong iba, no. Yan. Hindi pa ako sure dito kung anong itsura nito. Ito talaga hindi ako ano eh. Ano ba yan? Ang ganda sa picture. Mamaya guys, i-ano ko kung ano yung na-mine ko noon. 104. Kasi happy tayo dahil yung mga ganito. Yung mga ganito. Ano ito? 3 riyals. 395, 395. Ito yung mahal, 22, parang 20, 23 na rin siguro to kasi parang 22.95. Ito. Ito parang ano siya. Parang 11 riyals. Okay lang to kasi wala akong nakita dito sa Jeddah. Pero ito ang ganda nito sa picture. Ito. Sa totoo lang mga kamamo, maganda lang talaga sila sa picture. Kaya ayan. Nag-review ako ng first na order ko, yung 104. Ngayon tumawag sila, wala ako dito, nasa Makkah ako. Ngayon tumawag ulit, sabi ko, paki-ano mo yung items ko. Yung na-order ko, ikako kung ano yung naano ko, na-order ko. Tapos ngayon hindi niya naipakita sa akin kahit picture lang, hindi tulad yung 115 na ipakita niya. Kaya kinancel ko. Ngayon nag-message sa akin yung 115. Nag-ano siya ng location. E di sinend ko sa kanya yung location ko at saka yung picture ng bahay. Siguro mga 10 minutes lang, tumawag na. Sabi niya, andito na ako sa labas. Sabi niya ganyan, yung Temu. E di, dali-dali naman ako lumabas. Sobrang init ng araw ah. Ganyan, nagbayad ako agad. Nagtaka ako bakit 104 lang ang kinuha niya sa akin. Pero nakita ko yung mga items ng mga ano, yung 115 andoon. Kaya kinuha ko na agad. Yun, pagbukas ko andoon nga. Pero di nagtagal, tumawag na yung 115. Kaya sabi ko sa kanya, bakit anong nangyari?
Sabi ko, bakit yung 104 ang dumating dito? Na siya, hindi ako nag-send ng location sa kanya. Ikaw yung sinendan ko noon. Sinisi niya ako, yung ano, yung binigyan ko ng location. Tapos sabi ko, nang chinek ko yun, andoon yung lahat ng yung ano, 115, kaya kinuha ko. Ano ngayon, darating ka naman dito. Mag-deliver ka naman sa akin, parehas yung sa kanya. Ano yun? Naglalaro kayo? Kaya kayo mga kamamo, pag nag-order kayo dyan sa Temu, kailangan screenshot ninyo yan. Tapos, huwag ninyong tanggapin yan kung hindi yun yung nasa order list ninyo. Kasi masasayang ang pera nyo. Ngayon, akong sinisisi nila, ba't ko daw tinanggap yung ano, yung 104. Marami talagang namatay dahil sa maling akala. Ingat-ingat lang. Bye!